Oh my God! Ayan, nasunog yung ano ng pulis.
Ayan, lumulusob na po ulit yung mga rallyista.
Mga rallyista, oh, lumulusob na ulit, oh. Gagi. Uy. Kabataan eh. Oh.
Mga sibilyan yan! Mga sibilyan yan!
Nagsusunog na sila dun, oh.
Pinapalo, pinapalo. Media, media. Like, ayan oh, nakagaban, no?
May binubugbog dun, oh. Guys, yung una nandun pa yung mga pulis. Ngayon nandito na sila, oh. Dito na sila lahat nakapwesto. Tapos yung iba, sumusugod doon kasi nandun yung mga nag-rally. Doon sila nagsisiga-siga or ano. Ayan, sumusugod na sila, oh. Sumusugod na sila. Grabe, oh. Ang laki na ng apoy dun. Nagsusunog sila dun, oh, yung mga nag-rally. Ito na, susugod na sila.
Doon hindi pa rin tapos oh. Yung ginawa ng mga rallyista guys oh. Nagsunog.
Sunog nga ng mga rallyista. Oh, mura gitu.
Andun yung mga pulis.
Grabe!
Ang init. Grabe.
Ako yung mga kapulisan natin guys. Nasa unahan.
So, naka-move forward na po yung mga kapulisan natin. Ito na po yung sitwasyon dito. Nag-iwan po ng
May nahuli ulit silang isa.
Huli.
Huli.
Ay, Pilipino lang tayo.
Inaapula na nila yung apoy.
Ah, doon tayo sa